Oh no!
Yo, what's up mga kabrokabs? Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman ng lapag ni Kabang. Ayan, pero bago ang lahat, uh, pasalamat muna tayo sa ating Poong Maykapal dahil sa kanyang kabaitan sa atin, sa panibagong buhay na kanyang binigay at panibagong lakas. Alright? So sa araw nito is meron akong ituturo sa inyo yung mga mini chainsaw dyan. Merong mga mini chainsaw twenty inches o twenty-four inches na ayaw mag ano. Ito ayaw mag-ikot. Hihinto siya pag Hihinto siya pag diniin mo na sa kahoy. Alright, so ayaw niya umikot ng chainsaw. So tuturo ko sa inyo kung paano ayusin yan. D I Y lang, yung mga walang pambili at nag-iipon pa lang, pa lang para ibili ng pyesa. Alright, so let's go! Alright, so ayan yung chainsaw natin. Mini chainsaw twenty inches. So bali, ang sira nito is ito, ayaw iikot. Ayaw umikot. Ayan. Ayaw umikot yan. Bakit kaya? Pag diniin yan, ayaw umikot. Pag nakalapat na sa kahoy. Kasi ito, sira to. Ito ay yung sira. Clutch yo, clutch drum. So, pag pinandar mo yan, pag nirevolusyon mo, ito, dit, eh, ano to dito, para iipit ito dito sa clutch yo. So, pag hindi yan masyado nakaabot, siyempre ito, walang gamit na ito. Hindi na to iikot pag nilapat na nasa kahoy. Kaya ang gagawin natin, mag-D I Y tayo. D I Y tayo kung paano ito ayusin. So, ang gamit natin is itong lata. So, sample lang to. Lata yung ginagamit ko at ang lata na kailangan natin is yung malaki. Yung lata ng Liberty. Ayan, pwede na yon. Lata ng Liberty. Ito, dito pwede. Sample lang. So, ang ginawa natin, naggupit tayo ng ganito. Ayan. Yung kasya lang dito. Ayan o, oh, yung kasya lang dyan. Ayan, yung tamang-tama lang. Bale dati, nakagawa na ako niyan. Ang nangyari, siyempre, nasira na naman. Ha. Ito, ang nangyari, nabutas. Si kinain ito. Nabutas. Kaya gumawa na naman ako ulit ng panibago, pangtakip. Ayan, pangtakip. Ah, ginagawa ko sa pangtakip na ito is, ano ko lang, lagay dito oh. Sinukat ko lang siya tamang-tama na makapasok. Ayan oh. Ganyan. Ganyan lang. Na hindi siya makalabas. Kasi pag umikot to, ito lalapat to dito.
Pag medyo hindi mo na revolusyonan, yung para pagbabalik sa minor, parang lumuluwa kasi ito eh. Pag nag-minor ka na. Okay, so ayusin natin. Ayan. So ang gagawin natin, ito, ang unang mailagay is ito, dito sa ibabaw. Dito sa ibabaw, oh, ganyan. Pag ganyan. Mamaya, pag ganyan. Yan. Tapos, itong panghuli, dito mo ito ilagay. Huwag mo ilagay sa lalim, dito sa ibabaw. Kasi ang paikot niyan, punta doon. Ayan, oh. Papunta doon yung ikot niyan eh. Ayan, papunta doon. Kaya ito dapat nakalagay sa ibabaw. Okay? Ito yung kadalasan sira kung bakit <clears throat> hindi ito umiikot pag nalapat na sa ano. Yung iba, sinasabi nila, bakit ano, ganito, bakit walang puwersa? Ah, walang puwersa yung itong kadena. Hindi umiikot kasi nga sira itong clutch drum sa clutch yo. Hindi na pag-abot, maluwag. Kaya kailangan mo to i-check. Makita mo naman yan pagpapandar eh. Pag lumalapat ba talaga siya. Right, so takipan natin. Lagay natin yung pangtakip para malaman natin kung gumagana ba siya, umiikot. Try natin din maglagari. Okay. At sa paglalagay nito, paghigpit, huwag niyong ihigpit kaagad. Opo, huwag natin ihigpit kaagad. Huwag natin higpitan. Dapat ito, pag naghigpit tayo, din mo dito, tapos ganyan mo, hilain mo pataas. Hilain mo pataas. Yan, oh, hila pataas. Tapos sabay higpit. Yan. Ganyan yung tamang paghigpit ng guide bar.
Yan. Okay. Oh. Tapos try natin kung may puwersa na ba. Makakaputol na ba siya ng kahoy? Ayan, bali ito yung i-try natin putulin. Ayan, pandarin muna natin to. Yan, kumain pa. Oh, di ba? Naputol niya, di ba? Oh. Yan oh. Putol niya. So, ganun lang kadali. So, ngayon naman mga bro, ay buksan naman natin ulit. Papakita ko sa inyo kung ano na yung nangyari sa loob. Ayan, buksan natin. Tingnan natin kung ano ba ang mga pangyayaring naganap dito sa loob. Alright. Oh, ayan. Oh, di ba? Ayan oh. Kita nyo? Tapos ito, may ano yan, may parang dinaanan kasi medyo luluwa yan eh pag pag hindi naka ano, pag hindi naka-revolusyon. Pag naka-minor lang. Alright, so ganoon lang kadali. I hope na may natutunan kayo sa araw na ito. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At may nagustuhan nyo ang video na ito. At para sa mga bago pa lang po sa ating channel, uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and click the bell button, yung all po, para ma-update po kayo sa ating mga videos. Like and comment below para malaman ko yung feedback nyo. Alright, so maraming salamat po. Ingat po kayong lahat. God bless. And once again, this is BroKabs and welcome to my channel.